Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tumingala si Jesus sa langit at ang wika, "Ama, dumating na ang oras. Parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Sapagkat pinagkalooban mo siya ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng ibinigay mo sa kanya. Ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin ka nila, ang iisa at tunay na Diyos, at si Hesukristo na iyong sinugo. Inihayag ko rito sa lupa ang iyong karangalan. Natapos ko na ang ipinagagawa mo sa akin. Kaya, Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang karangalang taglay ko sa piling mo bago palikain ang sanlibutan. Ipinakilala kita sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo. Ibinigay mo sila sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayoy alam na nilang mula sa iyo ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat itinuro ko sa kanila ang lahat ng aking nabatid sa iyo at tinanggap naman nila. Natitiyak nilang ako'y galing sa iyo at naniniwala silang ikaw nga ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat sila'y iyo. Ang lahat ng akin ay iyo, at ang lahat ng iyo ay akin, at pararangalan ako sa pamamagitan nila. At ngayon, ako'y pupunta na sa iyo. Aalis na ako sa sanlibutang ito, ngunit nasa sanlibutan pa sila." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat at makinig sa homiliya.
Isang magandang umaga sa inyong lahat. Sa tulong ng mga martir, ng mga kasama ni Charles Lwanga, nawa ay atin pong maunawaan din ang mensahe ng ating pong mga pagbasa sa araw na ito, kung saan punong-puno ng mga mensahe ng pamamaalam. Sa unang pagbasa, si San Pablo ay Sinusugo ng Espiritu Santo na lisanin ang bayan kung saan siya naririto, yung bayan ng Milito, at siya'y isinusugo patungo sa Jerusalem at alam niyang doon na ang wakas ng kanyang buhay, wakas ng kanyang misyon. Sa ating Ebanghelyo, ito rin ang mga sandali, bagamat pinagdiwang natin nung linggo ang kanyang pag-akyat sa langit, at ngayon ay inaalala natin sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Juan yung mga huli ring mga sinabi ni Jesus. Kaya nga dito, naglalaman ito, no? Ito yung kanyang panalangin. At ang nilalaman ng kanyang panalangin ay ang hindi lang yung tungkol sa kanya, kundi naglalaman din ito ng mga parabang paghahangad niya ng kabutihan pa rin para sa kanyang mga iiwanan. At kung babalikan natin ang nilalaman ng kanyang panalangin, prayer. Kaya nga mahalaga at binibigyan ng diin sa atin lagi na magdasal. At kapag nagdarasal tayo, hindi lang basta kung ano yung gusto natin, hindi lang sa kung ano yung gusto natin i-request, no? O kung ano man yan, pero mayroong nilalaman sa panalangin ni Jesus na kailangan din natin matutunan, ayun bang mayroong evaluation. Yung pagsusuri, kamusta ba siya habang naririto sa mundo? Kamusta ba yung kanyang misyon? Nagampanan niya ba ng tama, ng mabuti, ng aayon sa kagustuhan ng Ama? Sa kanyang panalangin, mukhang nagawa niya. Para bang walang guilt, walang pagsisisi na hindi niya nagawa ang mga dapat niyang ginawa. Kaya nga dito, inisa-isa niya, no, naipakilala niya na, sabi niya, tapos na, naipakilala na kita sa kanila at sa pamamagitan ko, mapaparangalan kanila. Kung kaya't ibinibilin niya muli, sa kanyang pag-alis, ibinibilin niya ang kanyang mga alagad sa ating Panginoon. So, paanyaya ito rin sa atin, no? Ano bang nilalaman ng panalangin ninyo? Anong nilalaman ng panalangin natin? Kamusta ba? Kung babalikan natin, kahit man lang yung buhay natin kahapon, deserve pa ba natin? Deserve ba natin mapunta sa langit sa uri ng buhay na meron tayo kahapon?
Uy, ano bang inisip nyo kahapon? Anong bibilhin? Anong kakanin? Anong idadamit? Pero nasuri ba natin, kamusta yung pagiging ina? Kamusta yung pagiging asawa? Kamusta yung pagiging empleyado? Ano, hindi natin naiisip to? Eh, isang araw matatapos tayo sa mundong ito. Sa tingin niyo, mapaparangalan din kaya tayo? Kasi yung karangalan na dapat nating tanggapin matapos ang buhay natin dito ay yung karangalan na mapa sa Diyos. Makapiling ang Diyos. Yun ang pinaka karangalang dapat nating hangarin o asamin. Pero makukuha ba natin kung pagninilayan natin, kamusta ba ako bilang pari? Kamusta ba ako bilang anak? Kamusta ba ako bilang mamamayan? So, magandang paanyaya ito, no, na nawa, bago man lang matapos ang buhay natin, at least, no, may si Kristo kasi alam pa niya eh, no, may oras pa. So tayo, tandaan mo, may oras pa, pero limitado na ang oras natin. Kaya sikapin natin sa abot na ating makakaya, na gampanan ang ating mga misyon ayon sa iniatang sa atin ng Panginoon. Huwag lang basta malungkot, huwag lang basta mamroblema dahil sa mga nararanasan natin, kundi matuto rin tayong magsumikap, gampanan ang ating mga misyon at responsibilidad para sa karangalan ng Panginoon. Amen?